Uy! Uy! Wow! Wow! Sige po. Lalaki. Bawi, bawi, bawi. Nakasal nakatakas po. Laki. Bawi. Oh, double. <laughs> Double part.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Good morning po, good morning. Andito lang po tayo sa Guadalupe pa rin, oh. Pero iba naman parte ho ng fishing spot po. Dito po sa Sapa. Bet and wait po ako. At tulungan ko lang po si Mang Romy makakuha ho ng pandaing. Dahil lang ilang araw din niya po ako natulungan sa mga bisita po natin. Kaya po ito, ako naman po ang tutulong uli sa kanya. Tulungan lang po kami. Isa na rin pong senior si Mang Romy. Mang Romy, ilan taon na po kayo? Ah, sixty-five daw po. Si Mang Romy. Pero lakas pa, no? Wala po kasing bisyo yan eh. Ayan po, bisyo niya lang, mamingwit to. Tsaka ho magdaing. <laughs> Yung amoy ho ng daing ang napu-, nalalanghap niya po araw-araw. Nakakaawa rin po yung mga ibon. Hinihintay po siya ng mga ibon dun sa Kasya po. Kaya ito po, tulungan ko po si Mang Romeo. Bet and wait lang po kami dito sa may Sapa. Ah, siya po, ah, nananalbage po siya. Ako, ako po, bet and wait po ako. Action, buena mano. Okay. Okay ba tayo yung ganito? No, makilapit nyo nga yung drum nyo dito. Lapit nyo konti. Yung abot ko, yung abot ko yan, oh. Para abot nyo rin. Yan, yan. Ay, layo, lapit naman yan. Okay, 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 man. Uli. Uy. Uy, sige, sige, sige. Yan. Yan. Wow, wow. Wow. Ayan po ang nahuhuli sa bait and wait. Yan po. Wow! Dami po talagang isda dito. Kailangan din marami kang pain dito. Ganda oh.
Ay. two zero, two zero na po. Talaga mamaya, mamaya ko na po ipakikita ho. Baka marami na naman magalit. Ayun po, sa taas.
Pa-vlog kayo?
Opo.
Pa-vlog?
Opo. Fish on. Ayan po, lalaki. Uy, lalaki po.
Wow.
Lalaki. Lalaki po ng mga isda, oh. Lalaki po. Andito lang po sa lalagyan. Sasabit, sasabit. Huwag, huwag kang babagsak. Huwag. Lalaki po. Ay, sabi ko na nga ba, huwag kang babagsak. Ayan, salamat po. Picture po. Ayan, uy. Ay, gaganda ng size, oh. Gaganda ng size, oh, guys. Wow. Hindi yung mga kasama ko namimingwit po, ayun, oh. Tatlo lang po kami dito, eh. <laughs> Ah, grabe isda ngayon dito. Lalaki na, oh. Ito po sa may sapayan. Dito po. Ang pwesto po namin. Gagalugarin po talaga ano yan eh. Pag ganyan pong kagatan, no. Kailangan, no, galugarin natin ang buong fishing spot, buong Guadalupe. Hindi pa nga ho natin nararating yung napuntahan doon ni Kachoy. Medyo ano po doon, ah, lulusong po, lulusong. Grabing fishing spot po ito. Talagang para malapispan ang dami ho ng isda. Alo, nawala, bakit ganun?
Oh no!
Nawala po yung ano. Ayan po, ayan, yan, uh, yan, uh. Sige, yan. Wow. Lalaki.
Lalaki na po. Ay, grabe nyo, grabe isda dyan oh, sa pinagkukuhanan nyo. Ayan oh. Ayan, grabe oh. Grabe po isda, ang dami oh. Di ka na mo po mapihit yung ano eh. Ayan po, ay, ah, oh. Grabe po oh. Eh. Guys, tara na! Pwesto kayo kagad. Pag tanghali na kayo, doon kayo sa bandang dulo na. Yan, gaganda. Gaganda po ng mga size oh. Kailangan lang po talaga dito maraming pain, no? Para hindi, hindi ho kayo, hindi ho tayo mabibitin ho sa pamimingwit ho. Ayan po, oh. Oo, ayan po. Ah, oh. Ay, natanggal. Sayang. Sayang, tanggal pa. Tanggal pa yung isa. Laki. Ito lang po. Uy. Mga good size. Mga lagyan. Oh, wala pa yung isa, sayang. Laki ho nun. Ayan, fish on, yan. Uy, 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 lakas. Lakas po. Lakas mo.
Uy. Huli ka.
Wow.
Piso na naman po.
Another one.
Wow. Wow, gaganda na sirs. Wow. Aray ko. Ay! Aray ko, sugat na naman. Piso mo. Uy. Sasama po tayo dito. Pag marami mo pain. <laughs> Sasawa po talaga tayo dito. Pero pag wala akong <laughs> pain, ay nako, nga nga. Guys, pakita ko lang po yung lalagyan na namin ni Mang Romy. Ah. Dali lang. Ayan, sige, kamay-kamay. Yan. Ayan po. At ito po yung lalagyan na namin. Yan.
Wow.
Ayan po, oh, dami lang, oh, lalaki, oh. Ay. Huli, yan. Uy, may ambulansya. Sandali po, time out.
Oh, laki. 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 Uy, laki. Laki to. Sayang. Sayang, nalaglag. Yun, yan. Bawi. Wala yung malaki. Bumalik din, malaki. Salvage. Salvage.
Dito pala guys, sa likod. Ay, grabe po. Isda, grabe. Non-stop po. Ayun o, ang dami na napwesto po doon sa kabila oh. Wala pa si Manjes. Grabe. Yan. Galing. Galing po nung nasa taas. Meron din po namimingwit doon sa itaas ko eh. Galing din po. Ayan po. Oh, oh. Sige. Agat.
Wow!
Uy. Wag, may sima. May sima na kamba. Ay. Grabe. Wala na po ako masasabi. Dami po talaga. Ang pain lang ang problema. <laughs> Kaya alam po ako may pain ngayon. Yung nagbigay nga po ni Coach A T V po. Yun po. Na ano ko po kahapon, na tipid ko po. Kaya po ginamit ko po dito sa maramihan po. Dito talaga, marami ho talaga. Kailangan talaga dito, maraming pain sa marami. Doon po sa pinangmingwitan po namin kahapon, mga ano po yun, yung mga pulahan. Pag talaga konti pain nyo at iilan lang, doon na po kayo, sigurado. Malalaki po yun ang makukuha. Pulahan. Yan, yan, yan. Uy, ba't bumalik?
Bumalik po. Bumalik yung pa. Floaters ko sa akin. Uy. Yeah! Ganda ng size. Oh. Oh. Papalag ka pag huwag kang gagalaw, huwag kang gagalaw, malalaglag ka na. Lalagyanan. Lalagay po sa lalagyanan. <laughs> Okay. Oh. Oh, yeah. Ito. Uy. Malaki guys, oh. Maaga palag na, ayun. Laki din, oh. Laki din. Oh, dandan. Yun, laki. Pang-ulam na. Ay, naku. Ano ba yan? Tatlo na. <laughs> Tatlo na nakaka, ano, nakakatakas, ah. Tatlo na. Sige na lang, maraming isda dito. Oh. Ayan, ayan, oh. Malaki rin yung kapalit. Hmm. Hawakan na kita ng mahigpit para hindi ka na makawala. Hawakan na kita ng mahigpit. Hmm, yan. Kailangan hawakan na ng mahigpit. Dami, dami naman po kasi nakaka over-excite eh. Dami ko kasing pamain. Dami. <laughs> Yan. Oh, laki. Bawi. Bawi ako sa katakas. Bawi, bawi. Bawi, bawi, bawi. Sa nakatakas po. Laki. Oh. <laughs> Bawi po, bawi. Bawi sa nakatakas. Hmm, hmm. Hindi ka na makatakas. Basahan ng ginamit na. Sige, lapad, lapad oh.
Guys, ang lapad oh. Bawi! Bawi! Bawi po, bawi. Ayan! Uy! Double! Uy, lalaki pa, double! Oh, double! <laughs> Double marker. Pero pa sa taas, double marker daw. May kusok eh. Sige, manalbis lang kayo dyan. Matagal daw magpain kaysa makahuli ho ng isda. Oh, ayan, oh, oh, oh. Ayan. Ayan po. <laughs> Oh. Oh.
Wow!
Grabe isda dito. Uy, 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 uy. Tama na. Sir, paano niyo nalaman marami dito? Paano niyo nalaman, no? Marami ho dito. Paano niyo nalaman marami ho dito?
May pagpunta ko araw-araw.
Ay, dito ba? Ah. Di umuwi kayo, ang dami. Dami uwi niyo tilapia. Araw-araw ho. Umuwi kayo, maraming tilapia. Lalagay lang huli niyo.
Oh no!
Bakit masama pa rin ba pakiramdam nyo?
Medyo po. Mm. Ayan po.
Ito, wala na po si Mano.
Siguro nagugutom.
Kasi si Mang Romy guys, umahon na po.
Ah, kita ko yung floating. Ayun, ayun, ayun. Ah, kinakain niya yun. Ilalim, ilalim na niya. Ayan.
Ayan, piso na naman po. Ayan, oh. Piso po. Ay, yan. Piso po.
Wow!
Wala na rin po talaga. Mauubos na. Wala na. Wala na po tayo. Kaya yun, sumuko. Pero marami na huli ho sa ano namin. Kaya ito po, siguro mga ilang ano na lang. Surrender na. Ayan, uy, laki. Laki. Laki guys, oh. Laki. Wala pa.
Yun ang ano, yun ang thrill. Yun ang thrill.
Wala pa.
Ha?